Yan, maganda naman daw ang hangarin ng libro. <laughs> Maganda daw ang hangarin ng libro. Buwa ka ng inang to, ano ho, kalokohan talaga. Pa-cute. Pa-cute. At anong sabi ng mga diehard? Palaban daw doon sa hearing. Loko pala tong mga to eh. Ang hanap nyo away eh. Ang hanap nyo gulo at kabastusan ang ginawa na itong idolo nyo na si Tambaloslos. Tapos sasabihin nyo palaban. Ngayon naman, natural na didepensahan nyo yan. Sige, kung ano man ang laman ng libro, ay kung maganda yan, mabuti talaga po. Pero kasi, wala ba talagang hidden agenda yan? Wala ba talagang, or eto ba talaga ay para sa mga kabataan? Kasi ang nakikita natin dito, ito po ay pamumulitika. Ito yung pamumulitika na tinatawag, maaga pa man din. Tapos babalik na rin ang sitwasyon na yung tanong daw ni Risa Hontiveros ay pamumulitika. Grabe ano? Kasunod ito ng pagtatalo ni na Vice President Sara Duterte at Senator Risa Hontiveros sa budget hearing nitong Martes, kung saan humiling o humingi ang OVP ng 10 million nga para sa distribution ng kanyang libro. Ng kanyang libro. Mabuti naman, kasi yun eh, libro niya to, authored by Sara Duterte. Isinulat at kinopya kuno ni Sara Duterte dahil ngayon nga ay na-discover na ito pala ay kopya lang. Kinuha or ginaya, kinuha ang idea ng isang series. Sabi ng mga netizens, tignan niyo ho, this book is part of the mind conditioning by Confidential Queen. So titignan natin, ano ba ang nakikita ng mas nakararami ng mga kababayan natin? Ganito. Okay? Mind conditioning ito. At yun na nga, punto por punto sinabi mismo ni Sara Duterte na andun yung pangalan niya sa libro, dadalhin ng mga bata yung libro sa kanilang bahay at makikita nakabalandra sa bahay nila yung libro na may pangalan niya at makikita nga naman ng mga magulang na botante. O di ba? Ito yung kaipalan. Kaipalan na akala mo talaga ay hindi mahahalata. Booking. Maganda ang hangarin ng libro, pero maganda lang para kay Fiona. <laughs> At hindi sa bayan. Ayan, maganda lang para sa'yo dahil sa tingin niyo kasi, ang tingin niyo kasi sa sarili niyo, wala talagang masama, wala kayong masamang ginagawa. <laughs> Kalokohan. Siguro okay lang yun. Ano? Minsan, isipin mo, okay lang na ikaw ay magmalinis. Pero yung titirahin at dudumihan mo yung ibang tao, mga taong nasa paligid mo, mali na yon.
Sa paraan na gusto mong dungisan at dumihan yung iba, doon ka nagmamalinis. Hindi maganda. VP Fiona is politicizing her office, using people's money to release a propaganda book daw for her personal glory, ang agang mangampanya. Yan. Madalas sabihin na si Tambaloslos, trabaho lang muna, ganyan, ganyan. Malayo pa ang politika, hindi po ako interesado pa. Wala pa po tayong decision. Eh, di ba yung mga pa-cute niya lagi pag ini-interview tungkol sa kanyang plano sa 2028? Matindi ano, pero nakikita nyo na etong si Sara yung tipong ginagapang niya pailalim, paloob, ang dali. Akala niya nga siguro hindi siya mabibisto, hindi siya mabubuking. So ayan, 10 million. Good luck.